Tada! Ayan, let's eat everyone.
Mag-gloves ka rin? Mag-gloves ka.
Ayan, nandito na naman kami sa pambansang kabsa.
Ito siya, oh.
Ito na, pagkain namin, mga ihirap. Charot.
Thank you.
<clears throat> Kain.
Say hi. Sama mo siya.
Send hi to my vlog, to my live. Ayan siya, oh. Oh, di ba? Gwapo ba siya? Di ba? Sino yan? Ah, kaano mo pala siya. Oo. Oh, ayan na siya, guys. Nauna na yung jeer-jeer. Ayan. Nasanay na rin kumain ito.
Mm, ginger. Masarap ang ginger sa Pinas.
Siyempre, salsa, di nawawala ang tomato.
Ang ginger sa Pinas, masarap.
Lalong-lalo ito, dito, di nawawala ang sibuyas. Diba? Kaya amoy sibuyas, charot. Siyempre, may sili. Merong pipino. Ayan, no.
Ay, no, no.
Ah, kalat na. Hmm. Ayan na, hatid na sa aming pagkain.
Ano daw, white rice?
Yeah. You have white? Ah, na yellow na.
Yellow, yeah, white.
Mapimis kila? Oo nga, nasabi ko white eh. Hmm. Ang bait nga nyo. Tinan mo kahit na ano na, hindi siya buraot. <laughs> Ay, si Mamang. Niyaya namin siya kasi ano, ano daw sila muna ngayon. Naglaylo muna siya. <laughs> Laylo? <laughs> Walang road trip. <laughs> Broom, broom. <laughs> Naalala ko tuloy yun. O, nandito sila. Broom, broom. O, alam nyo na yun, guys. O, sa mga nakakaalam sa kanya. <laughs> O, nako. Pinasaylo tuloy. Sa kapunta. <laughs> Oo, di ba? Sabi mo, mag-live. Ikaw pa nga nagsabi eh. Mag-live. <laughs>
Hindi ko naman siya.
Sa stand nga natin.
Thank you.
<laughs> Munti ka na. O, ayan. Ito na siya, guys. Ay, harap ko pala para makita nila. Ayan na ang aming ano. Wala, natumba. Ang aming pambansang ano. Ay, dito, pambansang kabsa. Unlimited ang manok talaga. Daily na. Nasanay na rin ako kahit ginagalis na ako. <laughs> Charot. Hindi, umiinom naman ako maintenance kung ano. Gamot nito sa allergy. O siya, ayan na si ano, si Kabayan Edison.
Sa Kuya Harap dito.
Yun yung dalawa.
Ayan si Mama, gusto gusto mag-live.
Huwag mo kayo pakita. Kayo.
Ano ka ba? Bakit?
Kayo ba? Yan, kayo.
Ano ba yan? Hindi maganda. O, comment kayo guys ha, habang nasubo kami.
Ang sarap.
Masarap talaga puti. Mas gusto ko puti.
Masarap yung rice.
Oo. Isa lang, walang ano.
I need tomatoes.
Walang? Oo, hingi ka pa. Kay ano nga pangalan niya? Hingi pa tayo. Anong pangalan niya?
Pampuro siya, eh, no?
Ang pangalan niya?
Ano pangalan niya?
Leandro ba yun? <laughs>
Leandro. Leandro Bangsamoro.
Si Fernando. Luis Fernando. Basta. Kwento kayo. Mm. Huwag lang sumobra mo, ano, tumaba.
<coughs>
Ano yan, cartoon? <laughs> Gusto gusto mo pala yan? Manood pa ng ganyan?
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Tingnan tissue, pre. Thank you, pre. Ayan, nakatapos na kami. Busog na. Ay, meron tayong oh, ano uli, viewers. Si Miss Leia. Ay, paano? Ay, si, si Cass, yung pinsan ko. Bali, sa asawa niya. Pinsan ko.
Hindi na nun si ano, Pangga.
Ha? Ayun pa, nanonood pa o yung si, ano, Khalid.
Si ano,
Ay, <laughs> ewan.
siya na.
Baka siya yun. Palit lang. Hindi. Kumusta ka na dyan, Insan? Anong ganap?
Patuyo na siya.
Hmm? Comment ka.
Patuyo na siya ni O.
Naku, pares tayo. Ako nga kabilaan yun eh.
Sakit kaya niya.
Sakit pag nagbibiyak. Ikaw din, nangyayari sa'yo yan?
Alin?
Sa barbero lang yata ito eh.
Nagbibiyak?
Sa kanila hindi eh.
Nangyayari sa'yo yan? Wala.
Yung biyak?
Oo.
Alin biyak?
Eh, kamay.
Yung ganito ah.
Di ka na. Kami lang pala.
Ay, sa bahay nagugupit din kasi siya eh.
Ah, oo nga.
Basta nagugupit kasi napupwersa yan eh.
Kaya kumakapal, oo, yung...
Masakit, parang
Mm, oo. Naninigas siya, eh, no? Kasi sa lamig.
Ano ba nail cutter? Alam mo na nail cutter?
Sa lamig din kasi, tsaka ano pa, sa tubig.
O ayan, tapos na kami, insan. Kumusta ka na dyan? At Merry Christmas pala, insan. Kumusta ang Christmas mo? Kompleto ba kayo? U- umuwi ka ba ng ano? Sa atin sa Bicol? Umuwi, umuwi ka ba?
Wala, baka makalimutan.
Ha?
Baka makalimutan.
Ay, oo nga pala. Yung stand. O paano, gogora na kami.
Atak na kami.
Tapos na kami kumain, insan.
Nagising na siya.
And Sir Kali, thank you for watching. Salamat. Insan. Comment ka, insan. Saan siya? Bye-bye. Ito, harap ko, insan, no. Itong labas. Pakita ko yung kinainan namin dito, Kabsaan. Ayan, dito kami kumain. Kung saan ito yung pambansang ano, <laughs> kabsa. Pagkain dito, manok, puro manok. Ay, wag muna. Baka ah, ano na yan. Mm, ito mo. Tapos ito katabi, park. Ayan o, diyan kami nagja-jogging.
Uy, uy, may sasabihin ako sa inyo, atin natin lang to ha.
Panoorin mo yung mga last, yung mga vlog ko. Dito kami nagja-jogging.
Atin natin lang to.
Mm.
Kasi ganito yun.
Hmm?
Isasabihin ako sa inyo, atin natin lang to.
Oh, sige, sige.
Walang makakalabas. Kahit kanino, ha?
Eto, meron. <laughs> Naka-live ako eh.
Hindi, okay lang kahit nakalive ka.
<laughs> Ah, okay lang.
Oo, basta atin natin lang to.
<laughs> Ah.
Walang makakalabas.
Oh, sige.
Sikreto lang to, ha?
<laughs> Oh, sekreto na.
Alam nyo kasi, natatay ako, natatay ako.
Sekreto pero maraming nanonood. Walang yaka. <laughs> Bastos. Ang sekreto. Ano pala, nai-air na. Uy, wag muna. Nakaano pa.
Wala tayo.
Go. Okay, stop. <laughs> Takbo mga bayots! <laughs> Insan! <laughs> Ala, takbo! <laughs> Ay, Shamon! Thank you for watching. Ayan, nanonood siya. <clears throat> Lamig.